Nating mahalin ang kalikasan. Dahil dito, nakikita natin ang kagandahan ng ating kalikasan. Gaya na lamang ng punong ito, ginawa niyang foundation yung mga bato, na kahit na anong bagyo o unos ang dumating, kayang-kaya siya, um, hindi siya matutumba sapagkat kumapit siya sa mga bato nito. Guess how old is this tree? This tree is almost five hundred years na, guys! So, napakahabang dekada na na nabubuhay itong puno ito. So, kinakailangan ng bawat isa may respeto sa kalikasan. Gaya na lamang ito. Diba? Ang sabi nila, ang punong hindi mabubuhay kapag walang lupa. Subalit ang punong ito, ang siyang patunay na kahit bato ang iyong tinatapakan, basta't mayroon kang malusog na foundation, gaya ng tubig na to, na nagbibigay ng sustansya sa punong ito, kaya nananatili siyang buhay. Kaya mga kaibigan, mahalin natin ang kalikasan at patuloy natin ingatan. Martina po, para